Leren Mae Bautista, umalma sa nagsabing siya ang babaeng naabutan ni Andrea Brillantes sa condo. Hindi pinalampas ni Leren Mae Bautista ang netizens na nagkokomento ng negatibo laban sa kanya. Inalmahan niya ang nag-aakusang siya raw ang babaeng inabutan ni Andrea Brillantes sa condo ni Ricci Rivero. Nagbabala siya na maaaring makasuhan ang naturang netizen na nagsabing siya ang babaeng iyon at siya daw ang dahilan ng hiwalayan nina Ricci at Andrea. Dagdag pa niya, dapat ay tanungin ng diretsahan si Andrea para malaman kung ano ang totoo. Narito nga ang naturang convo. Siya yan, girl, at isa pa, may naabutan si Andrea sa condo, nakahubad ang babae. Hindi siya updated, sis. Anong wala, e naabutan niya nakahubad. Hindi si Leren yun. Kaagad naman ito nireplyan ng naturang konsehala. I can sue you for this, girl. Exactly. To all her fans, to end this, ask her. And the truth will set us all free. Kahapon lang, si Ricci Rivero umamin na sa totoong relasyon nila ng beauty queen politician na si Leren Bautista. Hindi na nga nakatiis at umamin na nga ang basketballistang si Ricci Rivero sa tunay na real score nila ng beauty queen na si Leren Mae Bautista. May post nga ang basketballista sa kanyang IG story tungkol sa kanila ni Leren. Narito nga ang kanyang pahayag. To the girl who I see as a real queen, with all the wrongs hounding me, I'm blessed to have found the right one. Allow me to shield you from things you don't deserve. Hindi tayo magtatago dahil walang dapat ikahiya. Walang nang-agaw at walang inagaw. Walang bibitaw dahil masaya tayong magkahawak kamay. I love seeing how you genuinely continue to help and care for people every day despite others trying to ruin your reputation. Rest assured, I will be with you in inspiring people to always be better. Thank you for being so selfless and simple. I promise to never again live a life manipulated by someone's fantasy. This is our story. Hindi dapat iba ang magkwento ng istorya nating dalawa. Yan nga ang mahabang post ng basketballistang si Ricci Rivero para sa kasintahan na beauty queen politician na si Leren Mae Bautista. Narito naman ang samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Oo, di nga ikaw yon, pero you're the next na may maabutan ka rin na ibang girl lalo na nakahubad sa condo ng jowa mo. 'Di ba sakit yon? Back to you na lang. Naku Leren Mae, wag ka nang mag-explain. Dati, deny-deny ka pa. Ano ngayon, lumabas din ang totoo. Umalma-alma ka pa dyan. Makalipas lang din ng ilang buwan, aamin din kayo. Kagaya ngayon, tumanggi kayo nung una. Tapos lalantad din pala.